Ang pagsisinungaling sa Espiritu Santo ay pagsisinungaling sa Diyos. Mistreating the Holy Spirit is akin to mistreating God. Ang pag-abuso sa Espiritu ng Diyos ay pag-abuso sa Diyos. Ang paglapastangan sa Espiritu Santo ay paglapastangan sa Diyos. Yung kasalanan mo sa Espiritu Santo, yun din ay para bagang isang kasalanan din sa Diyos. Bagamat sa Panginoong Jesus, inuuri niya ang kasalanan. May mga kasalanan o may kasalanan na hindi mapapatawad. There is a sin that cannot be forgiven. There is a sin that cannot be pardoned. And that is the sin against the Holy Spirit. You can sin against God, you can sin against man, but you can also sin against the Holy Spirit. At ang kasalanan sa Espiritu ay ang kasalanang hindi mapapatawad.